Magandang hapon po mga kapatid. Mga kabinato, ayan. Grabe, mamimili lang po sana ako ng gulay. Inabutan ako ng ulan. Grabe, parang hindi natitigil. Buti na lang po dito ako inabutan sa pagsisilong. Dito ako sa ukay-ukay. Ang haba ng ulan. Hindi pa siya tumihila. Siguro nasa kalahating oras na. Pero ang dilim pa rin po ng buong kapaligiran. Ayan, punong-puno po ng ulap ang langit. Siguro po mapipilitan ako nitong lumusob sa ulan.
Ano pa mall?
Kaya po, lusubin na po natin ang ulan. Baka hindi po titigil ito.
Ah, saan na po? Bente, bente na lang.
Ayan po. Bili ako ng dalawang tumpok ng patatas. thirty pesos ang isang tumpok. Bumili po ako ng dalawang tumpok. Halos wala pong gulay. fifty tumpok.
Ayan po, siguro po, uh, uwi na po. Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Dalawang tumpok po ang aking binili, tama na po ito. Kasi lahat naman ng anak ko po ay kumakain nito. Ayan po, maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Bye-bye. Basang-basa na po ako.